Start na natin.
Ah, di ba?
Ay, hangin. Hangin.
Okay. 1, 2, 3. <laughs>
Ano?
Ganda.
Yun, putang gala. Oh, ganda oh.
Ang ganda view.
Ay, putang nalayo agad oh.
Paano natin? Palayin muna natin.
Kaya putang nalayo.
Para meron pang goal.
Ang layo.
Lapit pa nga yan. Ito niya, hindi na nakita yan, no?
Di nakita ay.
Ito niya, hindi mo nakita kung nasa na yan.
Ayun pa, oh, nalipad.
Mamo na talaga ang drone niya.
Kaya, oh.
Hindi ko lang talaga kinakakarelentes na yun.
Iba ano mo, eh, talent pa eh, doon.
Oo. Wala talaga pagpapahalaga sa ganyan pati mainipin ako. Ang layo na oh.
Anong gamit mo lang? 500.
Ha?
Ay, 500.
Anong gamit mo lang? Canon, cellphone.
Ang ganyan lang.
Hindi. Canon, ano ito? Ang ito cellphone ko.
Ano pa lang yan, oh, 600.
Eh, nang pinabot ng ilan yan?
May magkilometro yan, ano? Naabot yan ng ano, 5 kilometers.
Oo.
Kapag ito natanggalin.
Sarap ng... Wala na, hindi nakita.
Yan.
Kabog.
Ay, putang na ilog na yan, ayo. Ay, hayop na ilog na yan.
Nandun na.
Kabilang ilog na yan, pati.
1 kilometer.
Tigta na yan.
Ito na yan.
Oo.
Baka may ano dyan.
Buaya.
1 kilometer pa na. <laughs>
Baka may buaya.
Ang layo na yan, hayop na yan.
1 kilometer.